Ang posporo ay may kakaibang kasaysayan na nagsimula sa sinaunang pagsisikap ng tao na makontrol ang apoy. Noon, napakahirap mag-apoy gamit ang mga bato o pagkikiskis ng kahoy. Dahil dito, nagkaroon ng pangangailangan para sa mas mabilis at mas madaling paraan ng paggawa ng apoy. Noong sixteen eighty, natuklasan ng English scientist na si Robert Boyle na ang phosphorus ay pwedeng magliyab kapag kinusko sa sulfur. Pero hindi pa ito na-develop bilang posporo. Noong eighteen twenty-six, isang English pharmacist na si John Walker ang nakaimbento ng unang friction match. Ang kanyang posporo ay gawa sa mga patpat na may kemikal na kapag kinusko sa papel na buhangin, nag-aapoy. Medyo delikado pa ito dahil minsan, kusa itong nag-i-ignite. Noong eighteen thirty-one, ang French chemist na si Charles Sauria ay nagdagdag ng white phosphorus para mas madaling mag-apoy, pero nakakalason ito at naging panganib sa mga manggagawa sa pabrika. Kaya naman, noong eighteen forty-four, si Gustav Eric Pasch ay nakaimbento ng safety matches na kailangang ikusko sa isang espesyal na surface para mag-apoy. Lumaganap ang paggamit ng posporo sa buong mundo, at noong twentieth century, nagsimula ang malawakang paggawa nito sa mga pabrika. Sa Pilipinas, tinawag itong posporo, hango sa salitang Espanyol na fosforo, dala ng kasaysayan ng bansa sa ilalim ng kolonyal na pamamahala ng Espanya. Ngayon, kahit na marami ng modernong gamit gaya ng lighter, ang posporo ay nananatiling mahalaga sa maraming bahay. Ang kwento nito ay sumasalamin sa pagkamalikhain ng tao sa paghahanap ng mas ligtas at praktikal na paraan ng paggamit ng apoy sa pang-araw-araw na buhay.